Ayan, panoorin natin guys. Ito isa na namang driver na medyo may edad na, may hawak na pamalo, hinahamon niyang nahamak niyang paluin yung driver ng van. Di natin alam kung sino ang tama at mali dyan guys ha. Pero sana naman kay Manong, di na naglabas ng pamalo kasi wala naman damage siya. Wala man nabangga. Pag pinatulan siya na itong bata, ayan na po, pinalo na oh. Sinuntok na po ng medyo bata. Oh, buti na lang hindi inabot siya ng suntok. Kung inabot siya ng suntok, may pagkakalagyan ka po Manong. Ayan, papaluin na. Buti na lang hindi tinuloy. Yun ang mga enforcer eh, hindi naman agad inawat. Kinuha dapat yung pamalo. Hindi yung kailan papalo yung bata, eh, saka ninyo awatin. Kumpara ba mapera yung nakabulong t-shirt na yan. Oh. Huwag naman po ganun. Magbigayan po tayo sa daan. Wag. Good morning guys. Yan, for today's video. Yan, dito to ngayon tayo sa may airport. Yan. Dito tayo ngayon sa may airport, sa may papuntang Terminal 3. Yan. Dito tayo ngayon. Yan, punta tayo ng South. Yan. Pa-South tayo, buti naman at hindi gayon traffic. Tayo makakarating ng maaga-aga sa South. Yan yung airport oh. Ito yung airport sa kanan. Yan. Grabe, buti hindi traffic. Oo nga pala, araw ng Friday ngayon, nakakapanibago. Ganitong oras, mga nakaraang linggo ay traffic dito ngayon. Next. Okay na siya. Hindi na siya traffic. Yan. Kaya, <clears throat> yan, Skyway to Terminal 3. Yan, dito tayo ngayon. Yan yung toll ng papuntang Terminal 3. Yan. Dahil papunta tayo ng South, diretso tayo. Dahil papunta tayo ng South eh, kaya diretso tayo ngayon. Yan. Ito yung Terminal 3, no? Ninoy Aquino. Yan. Airport. Yan. Dito tayo ngayon. Ayan, no? Dito tayo ngayon matatraffic sa kuha na ito. Yan.